So, hello, hello guys! Andito po ang ngayon, break time po namin sa aming pinapasok, sa aming pinapasok. Tingnan niyo siya mga guys. Ay! Oh, nakita niyo ito bang dumaan, di ba? Oh. Ito yung aming meals. Lihim ka muna. One, two, three. Wow! <laughs> O, di ba? Ano masabi niyo siya? Mine. Wala pa po yung ano guys. Wala pa po yung siyang asawa. Kaya naghahanap pa po siya. Mine, Lainey lang po, mine. Kung sino gusto, mag-mine lang po kayo. Oh. Naghanap po yun siya ng mapapangasawa for life. So, isusurvey ko po kayo. Ito po habang nakakain. Ito pong gaganapan namin, nakain po kami sa break time. Ako kasi mabilis akong kumain. Kaya ang bilis. Mga 2, mga 1 minute, 2 minutes, tapos na akong kumain. Kaya ayan po sila. Ayan. So, dito naman sa, ito yung first station. Dito tayo sa second station. During, kumain sila, oh. Oo. Mga alipin, kumain kayo dyan. Magpakabusog kayo. Kasi mamaya magtatrabaho kayo. Pag wala nang gawa, uwi. Like me, mamaya uwi na ako, guys. So, ngayon, nangangalay ako. Ganun na lang. So, ayan po. Wow, yayamanin ng ulam mo, baboy.
Baboy, isda yan.
Saka ito guys, meron po tayong katrabahong nagtatrabaho sa barangay, Purok official po siya. Ayun to po niya, oh. Yan, yung aming pong Purok official na muse dito po sa Valencia Apparel. Lingon ka! Ito yung nagtrabaho siyang treasurer po sa barangay. So, sideline po niya ngayon dito, di ba? Wakpak! Oh, di ba? Ito ba aming Purok official? Di ba? Pak! Bahala kayo maniwala. Ay, dumating na naman ang chismosa. Yan ang sa likod ko. Yan po ang chismosa sa amin dito. Kaya pag may mga ano, siya pong ano, siya po nangunguna sa mga maaway-away. Pag maaway-away guys, siya po ang ano, punot dulo sa lahat. Kaya ito, tinutumba na sana to eh. Kaso hindi matumba-tumba.
Puro green na yung ano ko, dashboard.
Kaya ayan, oh, chismosa naman siya. Kukuha lang siya tubig guys, pero ang ano niya, yung tenga kung saan saan nakakarinig. Papunta na siya dito guys. Ara! O, di ba guys? Chismosa na, mapanakit pa. Ayan lang po. Pak!
Ano ako tama?
Ha? Uy, ang laki naman ng ano, tubigan mo. Dapat sa'yo 30 ng ambag mo. Kaloka. Sa amin, budget lang nga eh. Sa kanya talaga isang
Ambag ko.
container. So, yan lang po masasabi ko guys. That's all for today's video and goodbye.